Nauwi sa mahigit 15 minutong putukan ang pagtatagpo ng mga sundalo ng 703rd Aguila Brigade ng 7th Infantry Division at mga miyembro ng New People's Army. Nangyari ito sa Barangay Ibona, Dingalan, Aurora, alas 2:25 ng hapon noong Huwebes, August 21.
Information coming from the local at alam nyo, itong mga New People's Army, itong mga terorista is nanghihingi po kasi ng mga pagkain at pera, no, doon sa area ng Barangay Ibona. Kaya yung mga tao na nagagalit na dahil nga kinukunan nila ng mga pang-araw-araw na pangangailangan ay nagsumbong at nakaabot po sa amin at agad po nating nirespondihan yung area.
Ayon sa 703rd Brigade, mga miyembro ng pinagsamang komiteng rehiyon ng Gitnang Luzon at Southern Luzon ang kanilang nakasagupa. Wala namang kinailangang ilikas ng mga residente dahil sa nangyaring engkwentro. Na-recover naman ng mga sundalo ang apat na backpacks, dalawang bandolier na may lamang dalawang 5.56 mm na magazine, limang 7.62 mm magazine, isang granada, isang radyo at isang flashlight na naiwan umano ng mga tumakas na NPA.
Well, on our part, no, yung specifically yung nakabangga ng New People's Army, yung 73rd Division Recon Company po natin, ng 7th Infantry Division, ay ayos naman po, wala naman pong nasugatan. Ang sa part naman po ng mga teroristang grupo ng NPA ay meron kami mga nare-receive na report na merong sugatan at yun din po yung kino-coordinate namin sa locals na kung gusto nila na malampatan ng kaukulang lunas yung sugat na tinamo ng mga kalaban, ay kami po, yung inyong mga kasundaluhan po ay handa po kaming tumulong, no? At I'm giving my word, hindi po sila maano at bagkus po ay tutulungan po natin sila makarecover at mamuhay ng normal.
Nagpapatuloy naman ang tracking ng mga sundalo sa mga nakatakas na mga rebelde na nagtungo sa bulubunduking bahagi ng Dingalan, Aurora. Nagdeploy naman ng karagdagang puwersa ang mga sundalo sa mga komunidad upang hindi makalapit ang mga rebelde. Hinimok rin nila ang mga rebelde na sumuko na sa pamahalaan at bitawan ang armadong pakikibaka at pangingikil sa mga residente. Tiniyak naman ng mga sundalo na ligtas ang pagdalaw sa mga sikat na pasyalan sa bayan. Cesar Galasi, RNG News.